Kakaibang lakas ng loob, dedikasyon at pagmamahal sa trabaho ang ipinamamalas ng isang guro sa Mapedya Elementary School na matatagpuan sa Rio Chico, General Tinio. Bilang pagpupugay sa dedikasyon ng mga guro, ay nagtungo ang mga staff ng programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dr. Kit de Guzman sa pinakamalayong paaralan sa Nueva Ecija upang kilalanin ng mga guro na patuloy ang paglilingkod sa mga mag-aaral ng nasabing paaralan. Ibinahagi ng guro na si Wishly Baliosan, 15 taon na siyang nagtuturo sa Mapedya Elementary School. Kwento niya, sa loob ng 15 years ay matyaga niyang nilalakbay ang mga ilog at kabundukan sa loob ng 6 na oras upang marating ang paaralan at aminado siyang minsan ay sumasagi sa kanyang isipan na lumipat sa mas malapit na paaralan lalo na't siya ay tubong Nueva Vizcaya.
Kaya lang sabi ko sa sarili ko, hindi pa sa ngayon, kaya ko pa naman, kaya pa naman ng katawan ko. So gusto ko pang paglingkuran yung mga katutubong mag-aaral na nandito, ma'am. So habang kaya ko pa.
Ayon kay Teacher Wishly, marami siyang pangarap para sa kanyang mga estudyante. Kabilang narito ang kagustuhan niyang makatapos sa mga ito sa kanilang pag-aaral at nais siyang mayroong magpatuloy ng kanilang nasimulan. Sa kasalukuyan ay mayroon na anya siyang dating estudyante na nakapagtapos bilang guro at kasalukuyang nag-aaral upang makapasa sa licensure examination for teachers.
Napakasaya po, ma'am. Napaka-rewarding sa parte ko, ma'am, kasi kahit pa paano meron po nagbunga yung mga sakripisyo.
Nagbunga yung paglakad niyo po ng 6 na oras paakyat.
Umabot ng 15 years si Teacher Wishly sa Mapedya Elementary School dahil katulad umano niyang indigenous people ang mga bata at nais niyang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga ito sa pamamagitan ng edukasyon. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.